Panukala na layuning ihanda ang mga Pilipino sa mga kalamidad sa pamamagitan ng mga makabagong programa, isinusulong ni Senator Bong Go. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Madalas kong naririnig na active si Senator Bong Go sa health sector at sports, pero may contribution na ba siya pagdating sa disaster preparedness natin? Prone pa naman tayo sa mga bagyo.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kabilang ang paghahanda sa mga Pilipino pagdating sa mga sakuna sa mga inisyatiba ni Senator Bong Go. Sa katunayan ay nagsulong siya ng panukala na Senate Bill one eighty-eight o ang Disaster Resilience Act of twenty twenty-two. Layunin nito na magtatag ng Department of Disaster Resilience na responsable sa pangunguna at pag-iimplementa ng mga plano, programa, projects at activities na nagnanais na mabawasan ang magiging pinsala at epekto ng mga tatamang sakuna sa bansa at ng climate change. Bukod pa riyan, makikipagtulungan din ang departamento sa mga kaukulang ahensya sa pag-iimplementa ng mga national, local at community-based disaster resilient programs. Magkakaroon na ng cabinet level na kalihim para mas maayos ang koordinasyon tuwing may sakuna. Nasa mga kamay ng itatalagang kalihim ng ahensya ang mga imamandatong rules and regulations sa department para ihanda ang bansa at ang mga Pilipino sa anumang sakuna na tatama at para hindi na maulit pa ang dinanas na paghihirap ng mga Pilipino sa mga nagdaang natural hazards. Pagkatapos ng sakuna, hindi pababayaan ni Senator Bong Go ang mga biktima, kung kaya kabilang sa panukala na ito ang pag-establish ng Humanitarian Assistance Action Center para siguruhin na agarang maihahatid sa mga napinsala ng kalamidad ang kinakailangan nilang tulong habang unti-unting bumabangon. At iyan ang track record ni Mister Malasakit. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.